Maraming mga cat owners ang iniisip na kapag nag-purr ang kanilang pusa, ibig sabihin masaya ito. Pero ayon sa mga obserbasyon ng mga siyentipiko, hindi daw palaging masaya ang ibig sabihin ito. Ayon sa kanila, nag-purr ang pusa kapag maganda at mabuti ang kanilang pakiramdam, pero ganun din kapag sila ay nagugutom, nasasaktan o natatakot. Hindi sigurado ang mga siyentipiko kung paano ito nagagawa ng mga pusa. Ginagamit nila ang kanilang larynx at diaphragm muscles habang sila ay nag inhale at nag exhale Hindi rin ma-identify ng mga researchers kung paano nagagawa ng central nervous system ng isang pusa ang i-generate at kontrolin ang mga contractions kapag sila ay nag purr kapag sila ay nasa stressful situations, sila ay nagprefer bilang isang form ng self-soothing. Ang frequency nito ay umaabot ng halos 26 hertz. Ang range na ito ay nagpo-promote ng tissue regeneration. Ibig sabihin, ang pairing ay may vital role sa kanilang bones health. Alam nating lahat na ang aso at pusa ay talagang magkaiba pero hindi ka naiintindihan ng isang pusa gaya ng sa aso. Ayon sa isang cat behavior expert na si John Bradshaw, kapag nakita ka doon ng isang aso, binabago nito ang kanyang behavior. Ang pakikipaglaro ng isang aso sa tao ay iba sa pakikipaglaro niya sa kapwa niya aso. Pero pagdating sa pusa, nakikitungo sila sa tao gaya ng pakikitungo niya sa kapwa niya pusa. Isang halimbawa ay sa tuwing nirarab niya ang kanilang katawan sa iyong mga binti at paggroom sa iyo. Kung hindi alam ng pusa mo kung paano makitungo sa iyo, sigurado hindi niya rin naiintindihan ng mga bagay na ginagawa mo. Ayon kay Tony Buffington, ang isang stressful home environment ay may negatibong epekto sa kalusugan ng iyong pusa kaya mainam kung obserbahan din natin ang ating behavior sa kanila. Halimbawa kapag kinakalmot niya ang iyong couch, hindi makakatulong ang pagsigaw sa kanya o bisikan ng tubig. Hindi makonekta ng pusa ang scratching sa iyong pakikitungo sa kanya. Para sa pusa, isa ka lang baliw na primate na umaatake sa kanya ng walang dahilan. Isa pa, nagdudulot ito ng frustration sa kanya. Maraming pusa ang gumagawa ng mga strange na bagay. Ayon kay Bradshaw, ginagamit lang ng mga pusa ang ganitong behavior sa kanilang mga nanay. Ang mga kuting ay nagtataas ng kanilang puntot, nirarab ang kanilang katawan, nagninid at nagpupur sa kanilang nanay. Alam mo ba na sa mga tao lang ang mga pusa? Ayon sa report ng ASPCA, ang mga adult cats ay hindi nagmamiyaw sa kapwa nila pusa, kundi sa mga tao. Siguro ginagawa ito ng mga kuting upang masabi nila sa kaniyang nanay na siya ay nagugutom o nilalamig. Pero kapag siya ay tumanda hindi na siya nagmumiyaw sa kapwa niya pusa. Maraming cat owners ang nagtataka kung bakit sobrang hilig ng pusa sa mga kahon. Regardless kung ano ang size nito, saan nakalagay o ano ang laman nito. Hindi din masigurado ng mga behavioral biologists at veterinarians kung bakit gustong gusto ng mga pusa ang mga kahon. Pero mayroon naman silang mga teorya. Ayon sa kanila, maaari daw na komportable at nakakaramdam ng security ang isang pusa sa mga enclosed spaces gaya ng boxes. Isa daw itong ideal hiding place para sa kanila. Ang pangalawa nilang teorya ay dahil ayaw ng mga pusa ang mga conflicts. Mahilig silang tumakbo palayo sa mga kinatatakutan nila. At ang box ang nagsisilbing safe zone nila. Isa pang teorya kung bakit gustong gusto nila sa mga kahot, lalo sa mga maliliit na boxes, ay dahil sila ay nilalamig. Ang confined space sa loob ng maliit na kahon na ito ay nakakatulong sa pusa na makapag-preserve ng body heat.